Dahil panahon ng tag-ulan, dapat makapal ang kasuotan. At para hindi masacrifice ang sense of style, ang fashionable poncho ang gagawin nating DIY.
Pagdating sa cold and rainy season, kadalasan ito ang ating fashion. Pero ang nakasanayang mga kasuotan, lalo na yung mga pinaglumaan, pwede pa raw bigyan ng kakaibang kagandahan. Ang mga ito pwedeng gawing pangontra sa lamig na hindi nawawala sa uso. Introducing ang very stylish na poncho. Ginagamit mula pa noong prehistoric Americans ang poncho. Sinusuot tuwing taglamig pati na rin ngayon sa ulan. Dahil sa mga kulay ang mga tela nito na may opening lang para sa ulo, talagang stylish and comfy itong get-up. Ang designer na si Erica Adona ang magtuturo kung paano gumawa ng fashionable ponchos. Maghanda lang ng mga gamit pantahi gaya ng aspile, sinulid, gunting, karayom at measuring tape. Ilabas na rin ang mga lumang rainy day outfit gaya ng scarf, jacket o hoodie, sweater at malong o blanket. Para sa ating unang fashion transformation, ang scarf ang mabibigyan ng bagong bihis.
Pero ngayon, hindi lang natin siya pwedeng gamitin pang forma. So, pwede na siyang maging buong outfit na natin. So, pwede natin tong gawing ponchos.
Ang lumang scarf tiklupin lang sa gitna at gupitin.
So, kung makikita nyo, ito na yung gitnang part na ginupit natin kanina. Tapos ngayon, ang gagawin natin, isasarado natin tong gilid.
Bago tahiin ang gilid, sukatan ng 10 to 12 inches ang gitnang bahagi nito na magsisilbing lusutan ng ulo. Baliktarin ang scarf at tahiin maliban sa iniwang lusutan ng ulo. Huwag kalimutan maglagay ng 1/2 inch allowance sa pagtatahi. Pag nasira na ang gilid, pwede na itong baliktarin ulit.
So, ito yung iniwan nating space kanina para sa ulo.
Pagpantayin lang ang tinahing bahagi para magkaporma ang poncho.
So, kung makikita nyo, ito yung tinahi natin kanina. So, siya yung mapupunta sa gitna. Tapos, ang ginawa nating harap, yung design na may fringe. Ito yung back. So, ayan din. Ito din yung tinahi natin kanina.
So walang kahirap-hirap na proseso, meron ka ng outfit na bago. Malamig man ang panahon, hot na hot naman ang inyong fashion. Pati ang mga lumang hoodie pwedeng mapaganda muli. Butasan muna ang gilid ng manggas at iwanan ng cuff area nito. Butasan hanggang sa may kilikili. Butasan din ang tagiliran ng jacket, hemline naman ang iwanan. Gawin din ito sa kabilang gilid ng jacket.
So, itong ginupit natin kanina, ito yung magiging lusutan ng kamay para sa ponchos natin.
Pagdugtungin ang likod na bahagi ng binutas na parte ng jacket at markahan ito.
Tahiin ito maliban sa iniwang cuff at hemline. Gawin din ito sa kabilang gilid ng jacket.
So after na natin siyang tahiin, imbis na ipapasok yung kamay dito sa sleeves, dito na siya ipapasok sa ating bagong butas na nagawa.
Ayan, at ready to wear na ang ating jacket poncho na siguradong magbibigay init at style sa inyong katawan. Ang sweatshirt niyo namang luma ang bibigyan natin ng twist na kaaya-aya.
Para naman sa mga sweatshirt, madali lang siya gawing poncho. Gugupitin lang natin siya sa side, kaya lang mag-a-add tayo ng mga embellishment para mas maganda siya at para mas mabuhay.
Butasan lang ang tagiliran ng inyong sweatshirt maliban sa hemline. Gupitin ang mga manggas ng paslan para magkaroon ng V-shape ang poncho. Ganito rin para sa kabilang gilid.
Pwede na natin siyang lagyan ng mga embellishment kagaya nito. Pwede kayong pumili kahit anong gusto nyo, kahit pearl, bead, sequin. So ito ang gagamitin natin ngayon.
Tahiin lang ang mga ito sa mga manggas na naaayon sa gusto niyong design. Sa dali ng paggawa nito, siguradong hindi ka pagpapawisan. Yan ang fashion makeover in an instant. Ang malong o kumot na ipinambabalot sa katawan, kayang-kayang gawing usong kasuotan.
Para naman makagawa tayo ng poncho out of malong or mga blanket, kailangan natin siyang gupitin into smaller size or depende sa laki ng katawan ninyo.
Unang tiklupin ang padiagonal ng malong para makabuo ng triangle. Gupitin ang sobrang tela nito. Ang hugis triangle niyong tela muling tiklupin sa gitna. Gupitin ang paslantang gitna nito na magsisilbing butas ng ulo. Pag-ayos na ang inyong poncho, gupitin naman ang ilalim nito para magkaroon ng fringe style hemline.
Pagdating sa fringe ninyo, huwag kayong mag-alala. So, kayo bahala kung gusto nyong mahaba, maiksi, pwedeng mapayat, pwede din malapad. So, depende sa inyo.
Gawin ito sa harap at likod. Ang dating simpleng malong naging in na sa fashion. Sa kalagitnaan ng maulan na panahon, hindi kailangan magpaiwan sa fashion. Dahil kung pagandahan lang din ang porma ang pag-uusapan, hindi kailangan mabutas ang bulsa para meron kang ipangrampa.